Good day mga pare koy. Andito na naman tayo sa gubat. Tingnan nyo dito, oh, talaga napakasukal. Green na green na naman yung mga damo dahil ilang gabi nang umuulan. Tatlo. Eh, kumuha tayo ng gabi, pang ulam. Tapos may nakita ko dito mga ampalaya. Ayan oh, ang gaganda. Kaya kukuha tayo, isasahog natin dun sa uh, kabote. Yung white oyster mushroom. Ayan oh, ang daming ampalaya. Kuha tayo. Tatalbosan natin. Ayan oh, ang gaganda ng mga ampalaya. Nag-uulan kasi dito sa amin. Kaya sumibol tong mga ampalaya. Ayan, piliin lang natin yung ganda. Ang sarap kasi yun sa kabote. Ayan, talbos ng ampalaya. Gaganda oh, ang ampalaya. Hmm. Sariwang sariwa. Mas masarap pa sana to kung may ube. Ayan oh. Ampalaya. Sariwang sariwa. Hmm. Dito sa probinsya, marami kang malilibreng ulam dito. Basta sipagan mo lang ang manguha. Libre na yan. Ayan o. Hmm. Yan, ang gagandang ampalaya oh. Dagdagan pa natin. Ayan. Ay, ito meron pa dito. Ang gaganda. Ayan o. Ang daming ampalaya dito. Ito pa. Dito lang tayo sa baba kumuha. Ayan o, ang gaganda oh. Preskong presko. Sariwang sariwa. Huh? Ang ganda ng ampalaya dito. Ito po ay yung ampalayang ligaw po ito. Libre mo lamang itong makukuha dito. Yan o. Yan. Meron din saging oh. Ang laki oh. Anong tawag kasi sa ganyan saging? Hindi ko alam ang tawag yan. Ang laki ng bunga pero ang liit ng puso niya. Yan. Malamang yan eh tanim ni Uncle Milky. Dahil nandito tayo sa kanyang uma o garden. Dito tayo nanguha ng ampalaya. Napakarami oh. Masarap din yung bunga nito. Nabrawin. Lutong Ilocano, napakasarap po.
Ayan, napakadami. Huh? Pwede na siguro to. Ayan. Panglahok lang natin sa o mushroom natin. Kasama tong ito, masarap din to mga pare ko yo. Gabi. Ayan, lagay natin dyan. Yan ang ating ulam for today. Sipag lang, pag nasa probinsya ka, maraming libreng ulam.